Sa pag-unlad ng teknolohiya, mga kaibigan, ay hindi natin naiintindihan, hindi natin namamalayan na tayo pala ay pinaiikot na ng mga ito. Akala kasi natin tayo ay nalilibang lamang. Hindi natin namamalayan na tayo pala ay nalululong na at napapaikot na ng mga makabagong teknolohiya. Pag-usapan natin, mga kaibigan, ang magandang dulot ng POGO sa atin o sa ating bansa. Kung inyong matatandaan, noong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior ay ipinag-utos nito ang total ban sa POGO o Philippine Offshore Gaming Operations. Ano nga ba ang POGO, mga kaibigan? Ang POGO po ay mga online games na kung saan ang mga operators o karamihan sa mga operators ng mga larong ito, gaya nga po ng Jili, gaya po ng uh, Playtime, gaya po ng uh, Bingo Plus, at marami pang iba, ay pinatatakbo ng mga Pinoy. Although mayroong mga foreigner na nandito sa Pilipinas na nag-ooperate ng mga online games na ito. Pero ang mga manlalaro, no? Ang mga manlalaro dito ay mga nasa ibang bansa. Mga foreigners, karamihan. Again, may mga naglalaro din naman na mga Pilipino. Pero dahil hindi po masyadong uh, kumbaga na ipakikilala sa publiko, sa social media, ang mga online games na ito, kakaunti sa mga Pinoy ang naglalaro. No? Karamihan po kasi ng mga manlalaro sa POGO ay mga foreigners, mga nasa ibang bansa. Na kung ating iisipin, yung pera po nila ay ipinapasok nila, idinedeposito nila sa mga wallet ng mga online games na ito. Sila po ang naglalaro. And it's either manalo po sila o matalo, but still, pinapasok nila yung pera nila sa mga online games na ito. Na tayo naman ang nakikinabang, mga Pinoy na operators. At syempre, mga uh, kababayan natin na mayroong kakayahang gumawa ng mga applications na ito. Kumikita rin ang ating bansa sa mga online games na ito.
So, pumapasok po ang pera sa ating bansa. Kumikita po ang Pilipinas. Ito po ang dahilan kung bakit inilabas ni Pangulong Duterte ang executive order na naglalayong palakasin, no, ang mga uh, legitimate na mga online games na inaprubahan ng gobyerno, kung saan dito po tayo kumukuha ng pera. Sources of income po kasi ang mga ito. Mula po sa C E S A ay inilipat po ni Pangulong uh, Duterte ang uh, pagmamanage sa mga online games na ito sa PAGCOR. Sila na po ang bahala na mag-regulate ng mga online games na ito. Nang sa gayon ay makakolekta ang ating bansa ng mas malaking pondo para sa bayan. At uh, iniutos po niya sa pamamagitan ng uh, Executive Order number thirteen, if I were not mistaken, na patigilin, pigilan ang pagkalat ng mga iligal na mga online games at tuluyan itong ipasara sapagkat hindi kumikita ang ating bansa sa mga ito. Ito po ang layunin ng Executive Order number thirteen na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang Pogo nam ang Pigo naman, mga kaibigan, na kung saan ay nag-umpisa noong panahon po ni Pangulong Marcos Junior Ipinag-utos po kasi niya noong State of the Nation Address noong twenty twenty-four ang total ban ng Pogo. Dito naman ay nakilala ang tinatawag nating Pigo o Philippine Inland Gaming Operations. Dito po ay baligtad. <laughs> Ang mga operators ay mula sa ibang lahi, mula sa ibang bansa. Okay? Mga ibang bansa ang nag-ooperate ng Pigo. Ang mga manlalaro ay mga Pilipino. Tayo po na manlalaro ay nagdedeposito ng pera sa mga online games na ito. At kapag tayo ay natalo, syempre, ang kikita dito ay ang operators, which is mga nasa ibang bansa. Again, may mga operators din na nasa Pilipinas at mga Pilipino.
So, pero the point here is that maraming mga manlalaro sa mga online games na ito ay mga Pilipino. Kaya kung ikaw po ay very active sa Facebook, sa, uh, TikTok at iba pang mga social media platforms, dito ay malalaman mo, malalaman ninyo na napakarami pala, nagkalat pala ang mga online games sa Pilipinas ngayon. Pati nga ang, uh, P C S O na mayroong applications dati ay mayroon na ring mga online games. Hindi mo na alam kung ano ang lehitimong, uh, lotto outlet, no? Dati kasi nung panahon ni dating Pangulong Duterte, merong applications talaga para sa Philippine Charity Sweepstakes Office na kung saan maaari kang tumaya ng lotto online. Whereas today, mga kaibigan, nawala po yung applications na yon. And merong lumalabas na lotto applications, but if you installed yung, yung lotto na yan, ang dami pong mga ibang mga nakapaloob na mga online games. Andyan po ang Jili, andyan po ang Fortune, at iba pa. Baccarat. Lahat po ng, uh, mga online games ay nandyan na po. So hindi mo na alam kung lehitimo. Ngayon mga kaibigan, paano nga ba tayo nalululong sa mga online games na ito? Gumagamit po ang mga operators ng P I G O ng artificial intelligence. Artificial intelligence at, uh, machine learning, no? So dahil po sa husay at galing po ng algorithm ng, uh, A I algorithm, no, ay napag-aaralan nito ang behavior ng mga manlalaro, no? Pinag-aaralan ng A I ang, uh, behavior ng mga manlalaro. Halimbawa po ako, bihira po akong maglaro, no? At, uh, meron pong limit kapag ako ay nagdeposito ng pera sa mga online games na ito. Let's say the maximum that I can spend is two hundred. So halimbawa, ang kaya ko lamang gamitin, gastusin ay two hundred pesos sa isang linggo. So ire-record po ito ng machine. Kokolektahin niya yung detalye kung paano ako maglaro, kung magkano nga ba yung kaya kong gastusin, kung magkano nga ba yung kaya kong ipatalo sa loob ng isang linggo.
Aabutin po ng isang buwan pag-aaralan nila ito, pag-aabot po ng isang taon. Kokolektahin nila lahat ng transactions ko araw-araw. Araw-araw ba nakapagpapasok ako ng dalawang daan, isang daan, fifty pesos? And then ilang oras ba ako maglaro? Ano ba ang uh, behavior ko kapag natatalo ako? Ako ba ay tumitigil na at muli ay naglalaro after a week or after a month? Kung ako naman ay nananalo, ano ba yung ginagawa ko? Dinadagdagan ko ba yung aking taya o binabawasan ko ba yung aking taya? O nagwi-withdraw ba ako kaagad? Ganyan po yung mga detalye na kinukuha ng computer. Yan po ay pinag-aaralan. Okay? May mga manlalaro naman, for example, na kayang maglabas ng isang daan, dalawang daan, at kapag nanalo ay patuloy pong nilalakihan ang taya, at kapag lumalaki ng lumalaki, nagdadagdag ng nagdadagdag ng deposito. So, kinukolekta po lahat yan ng machine, ng computer at pinag-aaralan. Lahat po ng mga players o manlalaro ay pinagsasama-sama yung mga data. Pinagsasama-sama yung mga tao na kayang gumastos ng isang libo, dalawang libo, sampung libo, o kaya naman isang daan, dalawang daan. Pinagsasama-sama yung mga grupo ng uh, mga manlalaro na kayang maglaro sa loob ng limang oras sa isang araw, anim na oras, sampung oras sa isang araw, o kaya naman thirty minutes lamang sa loob ng isang araw. Ginugrupo-grupo po yan. Ganon din po yung mga edad ng mga manlalaro. Merong age bracket kung tawagin. Yung grupo ba ng uh, uh, ten to fifteen, sixteen to twenty, and so on so forth. Ginugrupo-grupo po yan. Kapag po napag-aralan na, kapag na po nakolekta na po lahat ng data na yan, dyan po nabubuo yung algorithm. Dyan po nabubuo yung algorithm kung ano ang magiging outcome ng laro. Kung paano tayo lalaruin ng computer. No? Kung paano tayo lalaruin ng computer ay dahil din po sa mga data na nakolekta.
Halimbawa po, sa panahon ngayon, kailan ba nag-umpisa ang Pigo? Higit isang taon na po. No? Marami na po silang data na nakuha. Ngayon, kung maglalaro ako, ang kalaban ko ay sarili ko. Ang kalaban ko ay kapwa ko manlalaro. Dahil kinolekta nga po yung data eh. So, pinag-aralan na po ng computer kung ano pong klase akong maglaro. Okay, kung ako po yung tipo ng player na bihirang maglaro, kung ako po yung player na kung saan ay hanggang two hundred lamang yung kaya kong gastusin, for example, ako yung bibigyan ng opportunity ng machine, ng computer, na manalo. So, papanaluin po ako. Bakit? Kasi, yung behavior ko, hindi ko kayang gumastos ng maliit eh, ng malaki. Hindi ko kayang gumastos ng malaki. So, i-encourage ako ng computer para nang sa gayon ay gumastos ako ng mas malaki. I-encourage ako ng computer na maglagay pa ng mas malaking halaga sa wallet. Dahil bibigyan ako ng pagkakataon na maranasan po na manalo, lumaki yung pera. Halimbawa, naglagay ako ng isang daan, mananalo ako ng isang libo. No? Mananalo ako ng isang libo. So, ang gagawin ko, i-withdraw ko yung isang libo na yan. After two days, maglalagay uli ako ng one hundred. So, mananalo uli ako ng isang libo. I-withdraw ko na naman. And then, sa, sa mga susunod na araw, siyempre naeengganyo na ako. Tuwan-tuwa na ako. Nananalo na kasi ako eh. So, ang tendency niyan, mae-encourage lalo ako na maglagay ng mas malaking halaga. Magde-deposit ako ng mas malaki. Aabot na ito ng five hundred, seven hundred. Again, mananalo uli ako. Kapag nandoon na ako sa point na naengganyo na ako, nalulung na ako, na-enjoy ko na yung paglalaro, na-encourage na ako ng mga online games na ito, Doon gagalaw ang algorithm, no? Doon gagalaw ang algorithm ng computer at hindi na bibigyan ng malaking premyo. Okay? Kung dati ay nananalo ng isang libo, maaaring mangyari dito ay manalo na lamang ng five hundred. So dahil akala natin, oh, five hundred, hindi ko araw ngayon. five hundred lang yung napanalunan ko. Therefore, sa susunod na mga araw, lalakihan ko pa lalo yung taya ko. Maglalagay uli ako ng malaking halaga. Dahil iisipin ko ay malas lang ngayong araw, baka swerte sa susunod na araw. Pero ganun pa rin po ang mangyayari. Hindi na muling mangyayari na mananalo ng malaki. Sapagkat panahon na ng computer, gumagalaw na yung algorithm niya na kung saan ay uubusin na niya yung pera ng tao. Kasi nga, na-encourage na eh, na-engganyo na. Ganun po yung ginagawa ng computer. So may mga manlalaro naman po na kapag nanalo na ng isang libo, nagpasok for example ng isang daan, nanalo ng dalawang libo, hindi po winithdraw, nilaro po ng nilaro, umabot ng limang libo. Hindi pa rin po nilaro, nanalo po ng anim na libo. And then winithdraw. So yung tao, tuwang-tuwa, nanalo from one hundred, naging six thousand yun na panalunan niya. After few days, lalaro uli siya. Maglalagay ng dalawang daan, ipapanalo po uli ng computer. Hanggang sa susunod na mga linggo, ay ganun na po ang mangyayari. It's time para machine naman po yung gumalaw. At again, hindi na mangyayari na manalo ng ganitong kalaking halaga. Sapagkat kilala ka na ng computer. Kilala na niya, alam na niya yung mga galawan mo kapag naglalaro ng mga online games. So, yan po ang masamang dulot ng artificial intelligence, mga kaibigan. Kung mahina po tayo sa critical thinking at hindi natin kayang laruin ang computer, eh talo, talo po tayo. Tayo po yung malulugi. Dahil sa computer na yan. Pero kung kaya naman po nating paikutin ang computer, mapag-aaralan natin, kaya nating lituhin yung galaw ng computer, ay wala pong problema. Malaki yung posibilidad na manalo tayo. So meron akong ikukwento, mga kaibigan. It is an online game. Ah, Seataoo. Okay? Ito po yung cross-border e-commerce platform na lumabas noong twenty twenty-two. No? twenty twenty-two. Seataoo. Okay? Itong Seataoo na ito, mga kaibigan, ay nagbebenta ng mga produkto. Mga sportswear, sports accessories, sports, uh, equipment, and so on and so forth. Ibinebenta natin ito at tumutubo tayo sa bawat sales na nakukuha natin. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, isa po ako sa mga kumita ng malaki sa Seataoo. Dahil bilang isang data scientist, bilang isang statistician, pinag-aralan ko kung paano umiikot ang machine, kung paano gumagalaw ang computer. Sa capital po na twenty-nine thousand pesos ay naging milyon po ang aking kinita. Hindi lamang po basta-basta milyon. Dahil kung aking, uh, babalikan, umabot po ito ng mahigit kumulang labing limang milyon. Dahil pinag-aralan ko ang galaw ng makina, ang algorithm na tinatawag. Nakilala ako sapagkat ibinabahagi ko yung mga estratehiya na aking ginawa at ginamit. May mga kumita, napakarami po, no, marami pong kumita. In fact, may mga sumunod sa aking yapak na sa loob ng mahigit, uh, maliit na ta-, buwan lamang, mga kaibigan. Sa loob ng maikling panahon, Halos ay kumita itong taong ito ng kapareho sa aking kinikita. It's because of the strategy that I created. And then suddenly, May of twenty twenty-four, the Securities and Exchange Commission revoked its operations. Isinara ng Securities and Exchange Commission ang operasyon po ng Seataoo. Dito ay maraming mga kababayan natin ang uh, masasabi nating nalugi at hindi po na-withdraw ang kanilang pera. Base sa aking data, halos eighteen billion ang pera na hindi na-withdraw ng ilan sa mga seller ng Seataoo. So, ayun guys, no? Ganyan po ang uh, teknolohiya ngayon. Napakatalino. Napakatalino na talaga namang mahirap kalabanin ang makina. Kaya payo ko, mga kaibigan, sa mga manlalaro, baguhin ninyo kung sa pakiramdam ninyo ay natatalo kayo, hindi kayo nananalo sa mga estilo na inyong ginagawa. Baguhin ninyo yung inyong estratehiya o nakasanayan sapagkat basang-basa na kayo ng machine. No, alam na ng computer kung paano kayo at kung anong klase kayong manlalaro. So baguhin ninyo yung inyong galaw. Okay? So kung nais po ninyong magkaroon ng ganitong mga analysis ay uh, huwag kalilimutang mag-subscribe at ibahagi ang video na ito. Maraming salamat.